You don't look okay.
Pwede ba tayo mag-usap?
I know about what happened, Andrew. With you and Alex. The arrest. Everything.
I'm not sorry. Hindi ko lang kasi matanggap na siya yung pinili mo eh.
Diba we already talked about this? I already cleared the air between us. Hanggang friends lang tayo, Andrew.
Oh, grabe. Wala na ba talagang halaga yung pinagsamahan natin nun? Di ba, palagi tayong para sa isa't isa?
Hindi ganon. Yes, I'll always have a special place for our friendship right here. But there's a bigger space na si Alex lang ang pwedeng pumuno.
Sabihin mo nga sa akin, ano bang ginawa ng Alex na yan? Sabihin mo sa akin, sige. Gagawin ko, hihigitan ko pa. Sis, mahalin mo lang ako, Cindy. Please, mahalin mo lang ako.
Andrew, please understand. Si Alex ang mahal ko. Siya lang. I'm sorry.
Since, no, no. That's not true. It's you and I. Ha, Since? Tayong dalawa para sa isa't isa.
You know what? Paikot-ikot lang tayo. I better go.
No.
Andrew, padaanin mo ako.
No.
Padaanin mo ako. Padaanin mo ako!
Cindy, mahal na mahal kita.
Dare you!